Gaano ba kahalaga ang pagkakaroon ng atmosphere sa buong planeta? Bukod sa pagbibigay proteksyon mula sa banta ng mga asteroid at solar radiation o kaya na may pagreregula sa panahon at klima, ito rin ang dahilan kung bakit posible ang pagkakaroon ng buhay ng iba't ibang mga species sa buong mundo. Sa pag-aaral ng planetang Mars, tinatayang sa nakalipas na 4 billion years ay naglaho ang karamihan sa atmosphere nito at kahit may natira pa ditong manipis na layer, nauwi pa rin ito sa pagiging tuyo at mabatong planeta. Kung mawawala rin ang atmosphere sa mundo, mararanasan ng lahat ang nakakabinging katahimikan. Sa isang iglap ay walang maririnig ang kahit na sino dahil ang mga sound waves ay naglalakbay bilang mga vibration sa hangin, kaya't sa kawalan ng atmosphere, maglalaho rin ang hangin kaya naman wala na ring tunog na makakaikot sa buong kapaligiran. Magiging itim rin ang kalangitan dahil mawawala na ang mga particles na nagpapakalat ng asul na kulay ng liwanag sa atmosphere. Ang mga eroplano namang lumilipad ay isa-isang babagsak kasama ng mga ibon sa himpapawid dahil kinakailangan ng mga ito ng suporta mula sa presyon ng hangin para makalipad. Magsisimula ring magbago ang estado at katangian ng buong karagatan pati ng iba pang mga anyong tubig dahil sa kawalan ng atmospheric pressure, ang boiling point ng tubig ay babagsak mula sa 100 degrees. Dahil dito, mas magiging mabilis ang punto ng pagkulo ng lahat ng mga anyong tubig sa buong planeta. Gayunpaman, hindi lahat rito'y mauuwi sa pagiging singaw at hindi rin maglalaon ay maaabot ng mundo ang balanse kung saan may sapat ng singaw sa kapaligiran na pipigil sa pagkulo ng natitira pang mga tubig. Ngunit dahil sa kawalan ng atmospheric pressure, ang mga ito'y hindi mananatiling likido at unti-unting magiging yelo. Sa paglaho pa ng atmosphere na humihigop at nagpapanatili ng init sa surface nito, ang pangkaraniwang temperatura ng mundo'y babagsak sa negative 18 degrees at mas mararanasan ang malalang pagbabago ng temperatura tuwing sasapit ang umaga at gabi. Pero kahit pa ganito katindi ang lamig, mas magiging talamak ang pagkasunog ng balat ng mga tao dahil wala ng atmosphere na sasala sa solar radiation na binabato ng araw sa buong planeta. At bago pa man umabot dito ang sangkatauhan, ang mga may pressure suit at oxygen mask na lang ang siguradong makakaligtas sa puntong ito. Para makahinga, ginagamit ng diaphragm ang diperensya sa presyon ng hangin sa loob ng baga at labas ng katawan kaya't hindi magiging posible ang paghinga kung wala ang panlabas na presyon na ito. Makalipas lang ang ilang segundo'y puputok na ang baga ng mga tao at kahit may kakayahan pa ang katawan na mabuhay sa loob ng 3 minuto, mawawala na rin ang kamalayan nito sa loob lang ng 15 segundo. Lahat ng umaasa sa oxygen para mabuhay ay isa-isa nang masasawi kaya't tuluyan na ring mauubos ang lahat ng mga hayop at mga halaman, kabilang na ang lahat ng mga nabubuhay sa karagatan.
May matira man ay marahil mga bakterya at mga organismo na lang itong may natatanging pisyolohiya o mekanismo para mabuhay. Paglipas ng panahon, ang singaw na naipon sa kapaligiran ay magiging oxygen dahil sa tuloy-tuloy na solar radiation, at kasabay ng carbon dioxide mula sa mga bulkan at geothermal vents, ang lahat ng ito'y magsisimulang lumikha ng panibagong atmosphere. Yun nga lang, ito'y pagkatapos pang lumipas ng napakahabang panahon kung saan wala ng mga nilalang na nabubuhay sa buong planeta at mataas ang tsansang ang nabuong atmosphere na ito'y masyadong manipis para masuportahan pang muli ang pamumuhay ng iba't ibang mga species sa mundo.